So what's up guys, again this is Turistang Hilaw at your service, charot lang. So for this videos guys is papunta dito ron ng Tumalog Falls since napag-utusan tayo ng ating bossing. So samantala na natin mag-vlog, charot. So by the way, nananday tayo ron sa may Pasil Santander, dito sa may Cebu Island. Actually, itong road na to guys is papunta na to siya ng norte or papunta na to siya ng syudad, Cebu City. So since na nata diri dapit sa may south area, so itong road na to is going na to na siya ng syudad. Ayan. So dito is makikita mo na yung Sumilon Island. Ayan. Kung napapansin nyo yung isla na yan na maliit, ayan. Yan ang Sumilon Island. So by the way guys, tip ko lang sa mga riders ng katulad ko. So pag dumadaan tayo dito guys is kunting ingat po tayo. Huwag tayong kumpiyansa na malawak yung daan. Kasi marami na daw na na-aksidente dito kasi yun nga, kumpiyansa lang sila kasi malawak yung daan. So di nila alam na maraming mga aso na dito na dumadaan. Kasi yung sa gilid-gilid is mga bahay din yan. Yan. So kunting ingat po tayo sa ating pagbiyahe. And then dito naman, so ito na yung tinatawag nilang Sanayan. Nasa Sanayan na tayo. So kung napapansin nyo is welcome Santander yan. So pwede kayo dito mag-stop over para mag-selfie with Sumilon Island. Yan sa likod na yan. Kung nakikita mo yung vlog ko dati, so dito yun. Kasama ko yung kasama ko sa trabaho. Ayan siya guys. So by the way guys, nanadeta ron diri sa may mainit. Ayan, sumihunong si turista diri dapita kay nakakita siya og barko. Charot lang. <laughs> So since na <laughs> wala yung barko sa bukid, charot lang. Now, i-flex ko lang yung, ayan, yung light ferries na biyaheng Dapitan. So dito siya guys sa may mainit. Yan, biyaheng Mindanao yan siya guys. So Cebu to Dapitan. Yan. So i-flex ko lang to siya.
A few moments later.
So by the way guys, nandito na pala tayo sa papuntang Tumalog Falls. So ayan, kung napapansin nyo is yun ang kalsada dito. So walang video dito si turista guys kasi sobrang tirik ng daan. So ingat po tayo.
So ngayon guys is nandito na pala tayo sa may Tumalog Falls guys. Ayan, kung napapansin nyo is maraming mga sasakyan. Ayan, hanggang doon yan sa baba. Andito din sa ibabaw is puno din to ng sasakyan. So ganito siya karami ng mga turista na pumunta dito sa may Tumalog Falls guys. So dito lang natin iwan yung motor natin guys kasi bawal po yung mga sasakyan sa loob. Ayan, kung napapansin nyo is meron siyang nakalagay na no entry for all vehicles. Kung napapansin nyo guys, yung may tent na yan is dyan tayo sasakay ng exclusive na motor at saka magbabayad tayo ng 50 pesos round trip na yan siya guys. At ito na nga guys, sumakay na po tayo ng motorsiklo papunta doon sa falls guys. Ayan, kung napapansin nyo is sobrang sikip talaga ng daan dito guys. Ayan. Kaya pala yung bawal yung mga sasakyan na ipasok dito kasi sobrang sikip ng daan. Saka kung napapansin nyo, ayan yung mga motor na yan, no, sila yung mga exclusive na mga motor na sila maghatid sundo ng mga turista na pupunta dito sa may falls guys. Ayan, so magbabayad ka lang ng 50 pesos round trip na yan siya guys. Ayan, so finally nandito na tayo sa falls. So Turistang Hilaw is here. Charot. So ito na yung falls entrance guys. Ayan. So ngayon guys is nandito na tayo sa may entrance. Ayan, so ito na yung entrance ng Tumalog Falls guys. So bukod dun sa binayaran natin ng 50 pesos is meron din tayong babayaran dito ng 50 pesos. Ayan, ang ganda ng tubig guys. So ayan, color azul. Ayan. So meron din siyang ano dito, fish pa. I think yung si Babaw, yung ayan, yung napapansin nyo is yun, nagfi-fish pa yan siya. Tsaka meron din silang mga kubo-kubo dito which is 400 bawat isang kubo guys. Pwede kayo dito magbanding, yan. Pwede kayo mag-rent dito. So dito pa lang sa entrance is matatanaw mo na yung falls. Yan, yung bagsak niya parang siyang ulan. Yan. So dito pwede ka din mag-swimming. Yan. So hindi tayo makapasok doon sa loob guys kasi yun nga sabi ko kanina is napag-utosan lang tayo kaya limited lang yung oras natin dito. So nagtanong lang ako dito kung magkano yung entrance dito para sa aming guest sa resort. Yan siya guys. So grabe. So hopefully next time makapasok na tayo sa loob guys. Yan. But for this time is dito lang muna tayo sa labas.
Grabe guys, ang ganda talaga ng tubig, parang gusto ko nang maligo. Kung di pa lang duty ngayon ni turista, iwan ko lang, charot. Anyway, hanggang dito na lang muna guys kasi back to resort na si turista. Again, kung bago ka pa lang sa aking channel, so please subscribe my channel, Turistang Hilaw. And also, my Facebook page, Turistang Hilaw Diaries. And don't forget to click the notification bell para update ka sa aking mga new uploads. Again, this is Turistang Hilaw. Thank you and see you next time. So ito naman si Turista guys, sumakay naman ulit tayo ng motorsiklo papunta doon sa may labasan kung saan tayo galing kanina, kung saan tayo sumakay kanina. Yan, kung napapansin nyo may naglalakad, is pwede nyo yung lakarin mula doon sa may entrance papunta dito sa falls. Nasa 600 meters away lang siya guys. Pero kung ayaw nyo naman maglakad, so pwede naman dito mag-ano guys, pwede naman kayo sasakay dito ng motorsiklo. Yun nga, magbabayad kayo ng 50 pesos round trip na yan. And kung napapansin nyo is, yun, huminto yung sinakyan natin kasi may maraming motor na papunta doon sa may falls. Kasi yun nga, sobrang liit ng ano daan dito kaya hindi siya pwedeng magsabay sila akyat baba, akyat baba. Parang pag-ibig siya guys. Kung mahal mo talaga isang tao, so kailangan mo talagang magparaya. So ganon din dito guys. Kung hindi pwedeng sabay-sabay kayo, sabay-sabay kayong masasaktan. Charot!
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at